O, tay, alis na ako. Bye-bye.
Nalulungkot ako eh.
Ha?
Nalulungkot ako.
Sus! Okay.
Nalulungkot ako.
<laughs> Okay lang yan. Napasyalan naman kita. Ayun naman yung pinaka-reason ko kung bakit ako nagbakasyon.
Eh, hangkol ha. Ang mga basher mo, pabayaan mo sila.
Mm-mm.
Magpapatunay, ha?
Mm-mm.
Sana tuloy yung ginagawa mo.
Bye-bye.
Oo, salamat sa kahit kotse na lang.
<laughs> Bye-bye! Bye-bye everyone!
Uh,
Ingat!
<laughs> Bye-bye.
ha?
Bye-bye, Tay. Love you.
I love you.
Oh, bye-bye na. Bye-bye na sa inyong lahat. Walang iiyak. Sabi ko walang iiyak eh.
Hindi, hindi ako iyak.
Bawal umiyak, bawal. Bawal.
Bawal umiyak.
Bawal na, Nay.
Oo, hindi ako iyak dahil natutuwa rin ako dahil makakasama niya uli yung anak niya doon.
Oo, correct.
Eh, pero hindi ko rin masabi.
Correct.
<laughs>
<laughs> O, sige na, bye-bye.
Hmm.
Oh, pa paalam na sa inyong lahat.
Oh.
Ingat ha. Ingat.
Nakita mo naman, dum- dumating ka, andito kami. Alis ka, andito pa rin kami. Diba?
Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Kiss mo ako.
Ngayon na ba ano mo talaga? Hindi, twelve pa. Mm.
O, kiss mo ako, dali. Kiss mo na ako, bunso. Bunso, kiss mo na ako, dali. Kiss. Ayun, tunog. Ang lutong naman. Ang lutong.
Marunong na eh.
Bye-bye. Bye-bye, everybody. Uy, hindi ka kasama. Halika rito. <laughs> Si Piolo Pascual, maghahatid sa atin si Piolo Pascual. At saka si Mister Palengke. See you soon. Bye-bye.
Yung kwarto daw, patayin nyo na aircon ha.
<laughs> Kasi ikaw na magbabayad ng kuryente na, Jay.
Yun daw, kwarto daw.
Ah, patayin na daw yung aircon kasi siya na magbabayad ng kuryente. <laughs>
Wala na mag-aircon, mula bukas.
Oh, yan mga kaberks, pauwi na kami. At uh, walang iyakan, sabi ko walang iyakan. Ayan na sila. Ayan sila lahat. Ano, Piolo, ready ka na?
Oh, ready na, ready na.
Ready na. Mister Palengke, ready na?
Ready, ready.
Ready, ready na mga kaberks. Balik na ulit tayo sa Canada. So, medyo malungkot, pero tumaya ng loto ang tatay.
Ikaw, ready na?
Sana tumama bukas para makabalik na ako kagad bukas. <laughs> Bye-bye! Bye-bye, tay!
Ano? Na kami, bye-bye!
So, yun na. Alis na tayo. Walang iyakan. Ayoko na may iyakan.
So, hinatid lang ako dito ni Piolo Pascual at saka ni Mister Palengke. At ako na lang mag-isa dito ngayon sa hotel. Nag-check-in nga ako dito sa Holiday Inn, malapit mismo sa airport. Para pag nag-taxi ako, saglit lang at matraffic man eh, nandito agad ako sa airport. Pero hindi ako makatulog. Ang hirap pala yung kasama mong pamilya mo ng isang buwan, tapos pabalik ka na. Lalo na mag-isa ka lang dito sa hotel. Nakaka-homesick. Hindi talaga ako makatulog. Kung makikita nyo, meron akong post dyan kahapon na naiyak na nga ako dahil na-miss ko sila. Pero ganun talaga, kailangan talaga na magsakripisyo tayo para sa pamilya natin. Saka nag-aantay din yung anak ko na si Angelo sa Canada. Halos dalawang oras lang yung tulog ko. So lumabas na ako dito sa room at mag-breakfast tayo dito sa lobby. Meron silang free breakfast para sa mga, ah, guests nila dito sa hotel. Morning. So andito na tayo ngayon sa restaurant at ito nga ay complimentary breakfast or free breakfast sa mga magche-check-in dito sa hotel. Kasama na to sa binayaran nyo. At pati parking, kung may sasakyan kayo, meron din silang complimentary parking at hindi mo na rin kailangan magbayad. So iikot lang muna tayo para may idea kayo kung anong meron dito sa kanilang breakfast. Inom muna ako ng tubig, syempre. <laughs> Medyo na-dehydrate ako kahapon. Kakaiyak ko, naubos lahat yung luha ko. <laughs> Inom na rin ako ng gamot bago tayo lumapang, syempre. Libre breakfast, so marami tayong kakainin ngayon. <laughs> Ano bang meron sila rito? Meron silang boiled eggs. Ah, ano ba to? Ah, vegetables, steamed vegetables. At kung ano-ano pa nandiyan. Uy, adobo. Pork adobo. Meron silang pork adobo dito. Sa almusal, ah. Pork adobo for breakfast, sir, ah. <laughs> Meron sila ritong pork adobo para sa breakfast. Pwede. Actually, kagabi pa ako nagugutom, di pa ako kumakain. Nagulat ako sa breakfast niya. Tamang-tama. Di pa ako nag-dinner eh. Dinner breakfast. So, breakfast na tayo mga kaberks. Breakfast, siguro breakfast and lunch na rin to.
So mga kaberks, ito pala yung ano, Holiday Inn dito sa tabi ng airport sa may Pasay. Ayan siya. May maliit na sink. Uh, shower. Anong tawag dyan? Dryer? Air dryer ba yan? Hand and body wash. Mga toothbrush. At kung ano-ano mga nandiyan. Dito naman mayroong yan, shampoo, saka body wash, shower. May malaking mirror, sobrang laki. Tapos, ayan yung kanilang uh, pinaka room. T V, meron silang dalawang bed, maliit na couch, tapos table. Meron ditong mini fridge. Tapos, uh, anong tawag dito? Coffee, water. Itong mga to binili ko na eh. Pero ang meron lang dito ito, saka ito, saka itong tubig. Yun. So, yun na. Yun na yung buong room. Alam nyo ba, nung araw na yon, na-homesick talaga ako. At nag-iiyak ako sa live. <laughs> Pasensya na kayo. Pati yung emotion ko na i-share ko sa inyo nung mga oras na yon. Pwede nyo balikan yung video na yon kung gusto nyo panoorin. At yun nga, sabi ko, nag-decide ako. Sabi ko, di bali na, mag-iyak ka na lang sa airport. Kukunin ko yung family ko, dadalhin ko dito sa hotel. So tumawag ako kay Mister Palengke, sabi ko sa kanya, ah, dalhin mo si, ano, si Piolo Pascual, si nanay, si tatay, yung mga kapatid ko nga, tapos yung asawa nila, saka yung mga pamangkin ko. Sabi ko, dalhin mo sila lahat dito sa Manila, lumuwas ulit kayo dito sa Manila. At magbubook ako ng room para sa inyo. At bukas, lalabas tayo, hindi ko alam kung saan tayo pupunta. Kasi sa hapon pa yung flight ko eh. So, lalabas kami, tapos uh, bago nila ako ihatid ng airport. So, kinuha ko yung mga magulang ko at yung family ko sa Bataan para lumuwas dito sa Manila para magkakasama kami ngayong araw hanggang bukas. Mga ka-Berks, dapat eh ako na lang mag-iisa ngayon at uh, bibiyahin ako papunta ng airport bukas. Pero nandito si Piolo Pascual, ang nanay
Piolo Pascual!
Hi.
at ang tatay, nandito sila. <laughs> uh, yung isa lang ang bed na kinuha ko ngayon, double, double ano na, double bed na. Doon sila sa kabila. Kasi uh, yung plano ko na ayoko ng mga Madramang, uh, anong tawag dito, pag alis papunta ng ibang bansa, yung paghahatid, eh, namiss ko sila kaagad. So, dinala ko kaagad sila dito. Dito sila ngayon. <laughs> Tapos nandun sa kabilang room naman yung mga uh, kapatid ko. Teka, silipin ko lang sila doon sa kabila. Ito naman yung kabilang room. Kabilang side lang.
Oh. Kaya ba tayo ko ito? Baka mabuksan kasi nito. Dalawang yun eh.
Yung alin?
Hindi na lalaki yung pinto eh.
Nang C R?
Doon din ba?
<laughs> Makukulit ba sila? Yung mga bata. <laughs> Dinig nga sa kabila eh.
Dinig mo doon?
Oh, hindi, dito kami. Sa katabi mo. Pasok! Kasya ba tayo lahat? Sure kayo ha?
Oh, kasya tayo eh. Dito, dito. Dito, dito.
Dito kayo?
C B one, nasa labas eh.
<laughs> Ganito kami kadami sa loob ng, ng elevator.
Walang utot.
<laughs> Walang utot, Jo, ah.
Hindi, na, ano na, nakapag-share na.
Jo, baka i-ano mo na naman ha. Isunod mo na naman sa music. <laughs> Pasensya na sir ah. <laughs> Mga bata. Oy, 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 baka... Oy! Oy! Maaga kaming nagising lahat dahil nga ipapasyal ko sila ngayon dito sa Manila. Hindi ko alam kung saan kami mapupunta. Basta, samahan nyo kami mga kaberks. S M Mall of Asia. Nag-rent pala tayo ng wheelchair para kay tatay. Mga kaberks, <laughs> andito tayo sa... Kaya mo ba ako, Jo?
Oo naman.
Ha?
Oo naman.
Pasensya na kayo kasi malabo yung ano, malabo yung GoPro kaya hindi natin makita. Medyo malabo. Pahirapan ko muna si Jojo. Tama ba, Piolo Pascal?
Okay.
Tama. Hello. Hello.
Ano, nak? Okay ba, nak? Mamimiss mo ba si Tito Chris?
Opo.
Ha? Oh, sabihin mo dito sa camera, I miss you, Tito Chris.
I miss you, Tito Chris.
Ayos! <laughs> Ikaw, mamimiss mo ba si Tito Chris? Ha? <laughs> Oh, mga kaberks, marami tayong mga kaberks dito sa...
Shout out.
Saan na to? Mall of Asia, sa S M.
Malapit siya. Sama mo na sir,
Department,
Oh, shout
sama mo na.
department store po.
out!
Hi, sir.
Oh, ayos. Oh, oo.
Babalik ka na din, sir.
So, thank you, sir. Ingat po.
Thank you po, salamat.
Ingat, sir.
Ayos. Sana dala mo na lang yung speaker na ginawa mo dito para ano, para may music tayo dito. No? Di ba?
Kaya nga.
Sabi ko sana dala niya yung speaker niya para ano, para may libangan tayo dito. Oh, bigay mo na, Jay.
Pakalabot ya.
Ah, para kay Michael.
Ayos ah.
Oh. <laughs>
Eh, baga iiyak ko eh. Iyak yan.
Salamat.
Kasi nakita ko yung nakita ko kasi na yung speaker ng kapatid ko, ginawa niya lang, inassemble niya lang na kahoy.
<laughs> Mahilig ako sa sounds eh.
So binili ko siya ng bago niyang speaker.
Wow. Ang laki ah.
<laughs>
Iiyak na yan. Ay, punasan mo yung luha.
Mahilig ako sa sounds eh. Ano yan?
Nung nasa Bataan kami, nakita ko na may ginawa yung kapatid ko ng Bluetooth speaker. As in, inassemble niya lang. Magaling kasi ito sa mga electronics eh. Saka yung mga parang technician para sa mga phones na nagre-repair. Magaling siya sa mga ganong bagay eh. Tapos nung makita ko yung ginawa niyang speaker, talagang pinagdikit-dikit lang na maninipis na kahoy tapos nilagyan niya ng speaker sa loob, saka Bluetooth. So tumutunog naman, pero sabi ko kawawa naman to kapatid ko. So surpresahin ko nga to, ibibili ko nga to ng speaker sa mall. Isa rin yun sa nagpagaan ng loob ko talaga. Mahal ko talaga mga kapatid ko eh. Dito tayo sa Chowking mag-lunch. Sobrang dami ng tao. Siyempre kasama ko si Piolo Pascual. Anong orderin natin?
Ah, bahala ka na. Lahat, lahat naman makakain eh.
Ha? Lahat? Lahat orderin natin? Ikaw magbabayad. <laughs> So pagkatapos na kumain kami at namasyal sa Mall of Asia, diretso na kami sa airport para ihatid ako. Oh, Kat, wish na kay Koyang.
Ah, ano ba yung wish ko? Wala akong ah, balik ka next year. <laughs>
<laughs> Agad? Agad, agad? <laughs> Hindi pa ako, hindi pa ako nakakaalis, balik na agad ako.
Nakaka-miss. Ingat ka, ingat ka, ingat lagi.
<laughs> Salamat, salamat.
<chuckles>
Si Joyce. Oh, wish mo kay Kuya Chris.
Good health.
Good health.
Huwag masyado nag-iisip.
Akala ko huwag masyadong kumain ng kanin. <laughs> Salamat.
Ingat lagi. Tsaka, bawal, bawal malungkot.
Bawal malungkot, bawal umiyak, no?
Mm-mm.
Okay. Bawal umiyak. Oh, Piolo, anong wish mo kay Chris Kusinero?
Ah, ingat ka doon. Tapos sa uh, dito, kumusta mo kay Gilo?
Oh.
Basta't mag-ingat ka na lang. Ah, okay.
Ayos. Ayos, salamat. Oh, yung kapatid kong si Tukil na hindi nagsasalita sa sa vlog.
Ingat ka doon, Kuya nga.
Ha?
Uh, Mister ano, Chris Kusinero.
<laughs>
Ingat ka doon sa kamusta mo kay Gilo.
Ayun.
Salamat. Ingat.
O, ikaw, Nay, anong wish mo kay Chris Kusinero?
Ang miss ko, sana swerting ka itong taon na to. Kayong dalawa ng apo ko. Ingat kayong dalawa. Bye-bye, Jello.
Bye-bye.
Bye-bye.
O, ikaw, Tay, ano naman yung wish mo kay Chris Kusinero?
Ang gusto, huwag kang magkakasakit ha. Kailangan mabuti yung sarili mo. Yung magpapasok sa'yo, pabayaan mo sila.
<laughs> Okay.
Ha? Laging humble.
Be humble. Okay.
Be humble.
Okay. Kiss din ako.
Bawal umiyak.
Ayos.
Sa batang makulit.
<laughs>
Sa batang
Hindi ako lang yun.
Ay, hindi pa wala.
makulit. Naku.
Ah, ha?
Oh, bawal umiyak.
Oo nga, <laughs> bawal umiyak eh.
Hindi.
Ay, di pa naman naalis eh. Umiyak na.
Basta papanoorin mo lagi natin ano.
Hmm.
O yung batang makulit.
Sila.
O ikaw, anong wish mo kay Tito Chris?
Sila. Sila naya kami. Sila sila.
Ah, mamimiss kita?
Maraming corned beef. Maraming corned beef pa package.
<laughs> Marami pang corned beef, bibili ulit kita ng isang kahon. <laughs> Ayan na, nag-iiyakan na sila. <laughs> Mag-ingat kayo dito, Tay, ha? Wish ko mga ano pa, kaya mo pa ba magstay maski fifty years? Ha?
Dito ka na ako sa'yo.
<laughs> fifty years pa, no, Tay?
Ah, hintay ka kung mahihintay ka.
No? <laughs> Oo naman. Basta lagi mong isipin na uuwi ako para sa inyo, ha?
At ako mahiya. Hintay ka. Yan, kailan kung hanggang pa ako.
Hmm.
Salamat na yung pagdalaw pag-uwi mo.
Ah, syempre pinaka mabigat yung lalayo ka sa pamilya mo na nandoon sila sa likod ko. At kahit ayoko, wala naman ako magagawa.
Hindi ko alam kung kailan ulit ako babalik. At hindi ko rin alam kung kailan ulit kami magkikita ng pamilya ko sa Pilipinas. Pero isa lang ang napatunayan ko na iba pa rin ang Pilipinas. At kahit kailan, hindi kayang bayaran ng pera o tumbasan ng pera ang kasiyahan na kasama ko ang buong pamilya ko.